I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Belle Mariano ay hindi nga lang maganda, ay sobrang bait pa. Kahit sino nga talaga rito ay magkakagusto. At talagang hulog na hulog nga rito ang ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ginulat nga tayo sa new hairstyle ng ating Belle Mariano na sobrang bagay talaga sa kanya kahit ano pa nga ang hairstyle niya. Dahil alam naman natin na kaliwat kanan nga ang kanyang bawat endorsement at projects at talaga namang pinag-uusapan na nga rin ito sa social media. Narito nga guys ang bawat komento ng mga bula patungkol dito na ayon dito, she fits short hair so much Belle Mariano, hashtag DonBelle. Dahil talaga namang kitang-kita nga talaga ang kagandahan rito ng ating Belle Mariano. At talagang sabi pa nga ng mga bula, ito nga ba ang ipagpapalit ng ating Donny Pangilinan sa iba? Asa nga raw talaga ang mga bashers dahil sobrang ganda talaga ng ating Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.